Wala na ang lala na ng mga randog dito sa Mythical Honor. Lalo na yung mga nagko-core. eighty percent ng mga nagko-core na randog, puro mga palko maglaro. Bihira ka na lang talaga magkaroon ng Kakampink magaling mag-core. Low streak na ako, kaka-adjust. Kaya ang ginawa ko, nakipag-agawan talaga ako dito sa S five. Gusto rin mag-core eh. Dalang-dala na ako, kaya pasensya ka na S five. Pagbibigyan ko lang tong sarili ko para matanggal ko lang din yung sumpa. Buti nga nag-adjust, nag-yuzong. Akala ko kakancel na naman tayo. At dahil dyan, foolish one, hindi kita bibiguin. Hindi nga pala ako masyadong batak sa mga assassin hero kapag nagko-core ako. Madalas ginagamit ko talaga pag gusto ko mag-jungle, mga fighter hero din. Katulad nito ni Yin. Saka pwede naman itong mga ganitong hero. Depende lang talaga sa paggamit nyo. O teka, pindutin nyo muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. O tama ng satsat, laban na akong laban. Uy, tapos ka sa akin. Uy, tapos ka sa akin ngayon, Alucard, double kill. Ito po, meron pa tayo sa kalaban. May kalaban pa tayo. May kalaban pa tayo. Pag, pag, pag. O, triple kill. Ito pa, may kalaban pa tayo. Wag na, wag na, wag na natin kalabanin. Ito, second turtle na namin. Yung Minotaur dito, balak pa tayong guluhin eh. Para hindi natin makuha yung turtle. Ang galing din, oh. Sa akin lang talaga siya pumupunta. Nandun yung clash eh. Oh. Gagi ka, patay yata ako. Rico, Rico. Gagi, mapatay pa rin. Nice one. Ah, sige. Sige, papalag ako dito, Alucard. Ano? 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 Takas yung Alucard sa akin, hinayaan ko na lang. Pagpunta ko nga pala dito sa bottom, gusto ko lang naman sana mag-push. Eh kaso may naligaw namang tuklas. Kaya binanatan ko na lang. Guys, kaya ko na yata, awit. Kaya ko na yata. Oo, kahit normal-normal attack lang. Kahit normal-normal lang, guys. Kahit normal-normal attack lang. Diba? Kahit normal-normal din pala, kayang-kaya na pala si Tuklas, guys! Tara. Babanata ko na to! Babanata ko na to! Bababababababababang! Normalin! Normalin! Pinag-normal attack, guys! Oy, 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 oy! Habang nagpupush dito yung Yuzong, ako naman tamang tago lang dito sa bush para pag may mag-amok sa kanya, gugulpihin ko yan sa domain ko. Pag lang tayo dito, guys. Nako, sinasabi ko sa inyo, nakapag-transform ang putek! Mm, mm, mm. Pag! Pag! <laughs> Legendary! Okay na. Uy, eh, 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 kalma, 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 patutoy. Eh, ganda oh. Ganda oh. Nahuli yung isa. Tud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 . Mmm. Saka pa. Mmm. Ayan na, ayan na. Okay. Ha. Wala to. Suntok-suntokin ko lang to, guys, oh. Eno. Bag. Bag. Up. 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 Triple kill. Double kill.
Ay! Akin sana yun eh. Okay, panalo na, guys. eleven zero, guys. So, bakit ka mo? Yin ko na yan eh. Okay, ang papapayo ko sa inyo, pag meron kayong kasamang random na mga kasama, di ba? Kunyari, nagdo-duo, trio, solo kayo. Hanggat maaari, huwag kayo mag-tank, huwag kayo mag-mage, no? Dapat kayo talaga mismo yung damage dealer, kayo yung core, kayo yung gold, no? Kasi mas nakakabuhat yun kung sa, kung sa tingin nyo kaya nyo, ha. Pero huwag nyo pa rin pilitin. Halimbawa, di ka naman nagko-core, di ka naman nagma-marksman, no, huwag mong pipilitin pa rin, okay? Kasi pag pinilit nyo yan, G G pa rin kayo.